Yes, welcome back! Welcome back! Ito naman ang iyong friendly Mama Miles na nagsasabing, hapong pinagpala na. Ayan, mga ka-smile. Ayan pala, oh, dito kami nag-park. Dalawang sasakyan yung dala namin. At iyon yung aming taas. Ayan. Diyan kami nagstay. Two rooms yan. Air condition naman. Maganda naman. Tapos marami sila mga, ayan oh, yellow bell. Okay, di ba, mga ka-smile? Tapos maganda yung lugar nila kasi white sand siya, oh, yan. Yan, mga ka-smile. And then my daughter is there to the other car. Yan. Ah, di ba? Yan sila, oh, nagba-barbecue. Yes, mga ka-smile, pupunta ngayon tayo dito sa ano. Yan, di ba? Kita niyo yan, mga ka-smile. Mga ka-smile, naka-low tide tayo ngayon. So, ngayon, may mga naka-tent din. Oo, meron ding kubo roon. Yung iba nag-tent na lang. Ayan po, oh. Yan na sila matutulog. Di ba, mga ka-smile? Ang ganda, di ba? Bonggang-bongga. Hindi na kami nagdala ng tent. Ngayon ay naglalakad tayo. Guys, nakita niyo yon, you know? Kita niyo ba yung mga batuhan na yun na parang dilaw-dilaw na yon? Guys, naka-low tide tayo ngayon, mga guys. Ngayon, pipilitin nating pumunta doon sa malayong yun na batuhan. Ako sana naman eh, hindi ako madali. Hindi kaagad mag-high tide. Di ba, mga guys? Kita niyo ba yan, mga guys? Yung area na yon? Yung pinakadulong-dulo na yon, na lugar na yon. Low tide ngayon, nakikita niyo walang kaalon-alon. So, ayan na, mga ka-smile. Ayan ang yung Lola Mama Miles. At syempre, naka-short tayo ng BD21. Ah, diba? Hi, ate! Ayan sila, oh, they're playing.
Mother ko ay may apo mong maliit.
Yeah, oo. Ay! Labas ang puwet! Oo. <laughs> Ngayon, lalakad tayo doon. Ito, try nating maglakad sa beach of the beaches. Ang ganda ng ano, oh, ng sunset. Ay, na against the light na tayo. Ah, di ba, mga ka-smile? Ayan, oh, mga guys. Hindi ko alam, mga guys, i-attempt kong pumunta ron sa malayo. Kita nyo, guys, mula dito, ayan, oh. Mula dito hanggang dyan. O, di ba, guys? Kita nyo ba yan? Wala siyang ano, tignan nyo, guys, oh. Oh, ayan. Ayan, nakikita natin. Yan, di ba? O, i-attempt ngayon natin na maglakbay. Guys, look at that. Ganito pala ang itsura ng dagat pagka low tide. Di ba? Parang may mga damo. Ayan, so try kong pumunta ron. Dito sa lugar na to, may mga bangka-bangka eh, oh. O, di ba? Lakad-lakad lang tayo, mga guys. Thank you for subscribing to Mama Miles. Siguro ang gagawin ko, di ko alam kung masakit sa paa yung ano eh. Kung dapat ba na nakatsinelas o whatever. Pero try ko ng may slipper. Kasi medyo may mga matatalas na ano na. Ayan, mga guys, so nagtatampisaw na tayo.
Ayan. Tatampi. Ay, may mga isda-isda rin pala. Ito, oh. Ayan, mga kasmile, oh. Ang baba niya. Ganito pala ang itsura ng ano, no, ng... O, diba mga kasmile, low tide. Tsaka yung sunset, ayun siya, oh. Kita niyo ba yan, mga kasmile? Ang lawak niya. Grabe, parang di mo super ma-understand talaga, di ba? Ayan, oh. Ganito pala ang ka-low tide-an. Ayan, mga kasmile, oh. Dahan-dahan lang tayo kasi hindi ko alam may snake ba dito. Ayan, oh, guys. Lakad tayo, lakad, lakad. Ay, putak tinggala. Dahan-dahan lang. Naku, baka tayo ay... Ayan, ang ganda-ganda, oh, mga guys, oh. Isang buong area na yan, mga guys. Look at that. Go, go, go. With Mama Mai. It's a low tide today and today. At bukas daw ay magkaka-high tide na. So bukas, itong nilalakad natin na, ang layo na natin, oh, guys. So doon ako galing. O di ba, nandun sila lahat. Ngayon, lakad ako dito. Tinitignan ko kung anong nakikita. Ang taas, ano, paano kaya nangyayari to, no, mga guys? Ayan ang sunset, oh. Ayan, palubog na po yung araw ngayon, di ba mga guys? So, ang layo na. Sabi ko kay Darling, puntahan namin tong area. Pero, ayaw niya, guys. O, di ba? Ayaw niya nga sumama. Ang layo ko na, guys. Nakita niyo yung pinanggalingan ko doon. Yung bangka na yun, mga guys, ha. Go, go, go tayo, mga guys. First attempt natin to na pumunta sa ganito. Wow, this is once in a lifetime experience. Ganyan pala itsura ng ano, oh. O, pagka ano, oh, yung mga buha, mga ano, ang taas nung, to, oh, taas nung ano. Oh, diba? Yan, oh. O, diba mga guys? O, diba? Fun, fun, fun lang si Mama Miles. Ganyan pala ang itsura ng ano, oh, pagka, parang ang tigas din nung ano, nung, matigas din yung, ano, <laughs> buhangin. Oh, mga guys, ayan, oh. Tapos marami ka makikita rito, ano ba to? Ayun, may mga crab, oh. Ayun, pag pala may mga butas-butas na ganyan, makikita mo pala may mga crab. Yun, pero nakita ko sa YouTube channel, ano, lalagyan mo ng asin. Ayan, di ba mga guys? Guys, kailan ko nakakita ng ganitong dagat? Karagatan. Di ba mga ka-smiles? Ang layo-layo ko na. Nakita niyo ba yung bangka na yun na pinanggalingan ko, mga guys? O, tapos pupunta tayo dyan, oh. Ayan, ito, ganito pala ang kaitsurahan. Pero guys, wala akong nakikita ritong isda. Ayan, oh.
Wala naman ako nakikitang fish dito, oh. Oh. Yan, oh. Maliban sa ganito, ano ba to? Ano ba tawag dito? Ito may nakikita ko, oh. Yan, mga guys, oh. Hindi ko alam kung ano ba yan. Oh, ayan, tinapon ko na lang. O, di ba naman, mga guys? Go, go, go lang tayo, mga guys. Thank you for those who are subscribing to Mama Miles. Guys, ang layo na natin, mga guys. Pero sige lang, todo na yan. Kasi bukas ng umaga, ay ano daw yan, yung, ayan, napakita ko sa inyo, oh. Ang layo na ng pinanggalingan ko, ha. Pero, oh, ayan lang, oh, ayan lang ako, ayan lang, ayan lang. Ayan lang, mga kasmile. Ayan lang si Mama Miles, oh. O, di ba? Ayan, nakapaganyan lang, oh. Ayan, ayan. Ayan lang, mga kasmile, okay? It's a beautiful day and today and forever and ever. Amen. Ngayon, sana naman, babalik na ako, guys. Nakakatakot, baka biglang mag-high tide. Guys, malulunod tayo rito pagka nangyari yun, di ba, mga guys? Tapos yung ano, yung alon hanggang dun lang, oh. Kita ko yung alon, oh. Hindi talaga siya, ano, hanggang dun lang talaga yung alon. Di ba? It's a beautiful day, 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 day. Yes, mga kasmile, thank you for subscribing to Mama Miles. Ayan pa, hanggang doon pa, oh, low tide pa rin naman, oh. Ayan, tapos sa palubog na ang araw at napakaganda ng blessing ng Panginoon. Maraming salamat po. Go, go, go with Mama Miles.